Fairness, cute siya. Tsaka ano kayang dinodrawing niya dun? Ba't kaya siya nandito? Tagasan kaya siya? Eh, ba't ang dami kong tanong? Hay, ewan. Pupuntahan ko na lang siya dito bukas. Ay, ba't wala pa siya dito? Anong oras na dapat nandito na siya? Akala ko, akala ko sa akin nakatingin. Pero, ganun, anong tinitignan niya dun? Sabihan ko kaya siya? Ay, kinakabahan kasi ako eh. Sorry. Nilip.
Hindi na ako uusog kasi alam kong mahuhuli ka rin sa <laughs> Este sa upuan. Mukhang galing mo pala mag-drawing, no? Buhay na buhay yung bawat drawing mo. Saan mo natutunan yan? Tsaka ilang taon ka nang nagdo-drawing? Alam mo, bibihira lang yung may mga ganyan talent. Alam mo, pwede mo... Eh, dito ko muna. Mahaba pa naman ang oras.
Hindi ako makapag-focus dahil sa ingay ng bunganga mo.
Ito naman, oh, sige. Hindi na ako magsalita. Titignan na lang kita.
Alam mo?
Ano kaya nangyari dun? Ganun ba ako gaganda para mag-reaction ng ganun?
Ha? Papel? Nakalukot? Kailan pa ako nag-iwan ng basura sa bag ko? So, Rose pala ang pangalan niya. Tss, napakaingay niya.
Hoy, sa wakas, dumating ka na. Kanina pa ako naghihintay sa'yo eh.
Sino naman nagsabi sa hintayin mo ako?
Mama mo. Joke, ito naman, napakaseryoso. Ay, sorry, makalat. Nag, pa, nagre-review ako kasi final exam na namin bukas. Wala pang papag-good luck dyan. Ay, sorry, may tumawag. Sorry ah, maiwan muna kita dito. Hinihintay lang talaga kita eh. O, paano? Bye-bye!
Okay. Reviewer sheet? Good luck talaga sa exam niya.
Hello? Sino to? Ito na, ito na, papunta na. Nanginginig pa. Ay, sorry, asan na pala?
Uy, teka, teka. Uwi ka na? Tara, kain muna tayo, libre ko. Ito na, masyadong namamadaling umuwi.
Wala akong panahon at oras sa'yo, kaya tantanan mo ko.
Wow, kakain lang naman. Tsaka libre ko naman eh. Tsaka hindi ka din makakahindi sa akin. Kasi nasa akin wallet.
Pakibalik ng wallet ko. Tsaka paano napunta sa'yo yan? Magnanakaw ka ba?
Aroy, itong mukhang to mukhang magnanakaw.
Pakibalik na lang ng wallet ko kung ayaw mo isumbong kita sa barangay.
Pasalamat ka nga, napulot ko yung wallet mo nalaglag eh.
Pasalamat ka din, tinawagan kita dahil sa reviewer sheet na naiwan mo.
Eh di fair na lang tayo. Kaya pumayag ka na, libre ko naman eh, huwag ka na mag-alala.
Akin na nga yung wallet ko. Baka mabawasan pa tong laman nito.
Alam mo, napaka mo sa akin. Mukha ba akong gagawa ng kasalanan?
Abnoy.
<laughs> Ang cute mo. Oh, tignan mo. Ang cute-cute mo. Patingin nga ng ngiti mo. You know, nakikita ko ang ngiti mo. Huwag mo na itago. Alam mo, dapat lagi kang nakangiti. Pero wag sobra kasi mukha kang baliw. Rose nga pala. Number one crush.
D K nga pala.
Uy, okay ka lang? Ano nangyayari sa'yo?
Wala to. Mauna na ako.
Ano kaya nangyari doon? Pero in fairness, ang cute ng name niya. D K.
Maganda si Rose at mabait. At nararamdaman ko sa kanya kung gaano niya ako kamahal. Pero hindi pwede. Hindi pwedeng maging kami ni Rose. Ayaw kong magmahal ng isang tao na iiwan ko na lang din basta-basta. Hindi pwede to. Mahal na mahal kita, Rose, pero hindi sa ganitong paraan.
Tamang-tama. Ito na ang oras para malaman ni Rose.
Tagal naman ni D K. Gustong gusto ko na maging official itong nararamdaman ko sa kanya. Mabait si D K. Alam ko na kahit hindi niya pinapakita yung pagmamahal niya, nararamdaman ko naman yun. Alam ko, mahal na mahal ako ni D K. Nakikita at nararamdaman ko naman yun.
Rose, tama ba?
Ha? Sino ka?
Pinapaabot ni D K.
Sandali, sandali. Nasaan si D K? May usapan kami ni D K na dito kami magkikita. Dalawang araw na ako naghihintay sa kanya pero ni text, ni tawag, wala ko natanggap galing sa kanya. Nasaan ba siya? Utang na loob, magsalita ka naman. Nasaan ba si D K? Halos masiraan na ako ng bait sa kakaisip kung bakit hindi ako sinisipot ni D K.
Ayoko na sana sa akin manggaling. Pero lahat ng tanong mo masasagot mo pag nabasa mo na ang sulat.
Hi, Rose. <laughs> Hindi ko alam kung paano ko sisimulan tong sulat ko. Sige, ganito na lang. Magsisimula na lang ako kung saan kita unang nakita. Unang kita ko pa lang sa'yo na attract na ako. Hindi ko alam kung bakit ang lakas ng dating mo sa akin. Tuwing nakikita kong tumitingin ka sa akin para kung anong paru-paro ang lumilipad sa loob ng katawan ko. Ang cute-cute mo pag gumagawa ka ng paraan para magpapansin sa akin. Akala ko hindi na magiging effective yung pagwalang bahala ko sa mga titig mo pero meron pala. Naalala mo yung mga araw na pinapalipad mo yung mga papel papunta sa akin? Kunwari may hangin pero wala naman talaga. <laughs> Sobrang cute at ang ganda mo. Akala ko hindi mo na ako matatabihan pero nung tumabi ka sa akin, parang may kung anong nagpapaunahan sa loob ng katawan ko. Nagpapaunahan ang kilig at ang kaba. Ang unang beses na hinawakan mo ang kamay ko, para akong nasa heaven nun, napakalambot ng kamay mo. Gusto kong hawakan din ang kamay mo nun pero nahihiya ako. Kaya alam mo yun, pakipot. <laughs> Tsaka yung reviewer sheet mo, nagpapasalamat ako sa Diyos dahil binigyan niya ako ng dahilan para matext ka.
Sobra kasi ako nahihiya sa'yo eh. Ang sarap maramdaman ng pagmamahal na binibigay mo sa akin, Rose. Na sana sa ibang lalaki mo na lang ito ipinaramdam. Ayaw kong magmahal ng tao tapos iiwan ko lang din. Pinipilit kong labanan ang nararamdaman ko para sa'yo kasi hindi tama. Rose, may sakit ako. Yung sakit ko hindi magagaling kahit anong oras pwede akong mawala. Sobrang daming gamot na nainom ko, hindi na kinaya ng katawan ko. Maraming maraming salamat, Rose, dahil pinaramdam mo sa akin na mahal na mahal mo ko. Ginawa ko tong sulat na to simula nung makita kita. Mag-iingat ka araw-araw. Pag nalulungkot ka, tignan mo lang yung mukha mong dinrawing ko para sa'yo. I love you, Rose. Hanggang sa muli.